Mas mabibigyan pa ngayon ng proteksyon ang mga manggagawa ng Bangsamoro Region matapos formal nang naipasa ng B T A Parliament ang Bangsamoro Labor and Employment Code of twenty twenty-five. Nauna nang sinertipikahan bilang urgent ni Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang batas na nakakuha ng thirty-nine yes votes, zero abstention at negative votes mula sa mga mambabatas ng rehiyon. Sinabi ng isa sa may akda ng batas na si Member of Parliament Romeo Sema, bago naipasa ang batas ay una na rin itong nakakuha ng approval mula sa International Labor Organization o I L O na nagsusulong ng International Labor Rights and Standards. Binigyang diin din ni Sema na ang bersyon ng Bangsamoro Labor Code ay nakasentro sa Bangsamoro culture, faith at values, lalo na sa mga proteksyon sa mga karapatan ng bawat manggagawa sa rehiyon, makatao at angkop na trabaho at ang social justice. Nakapaloob sa batas na ang Ministry of Labor and Employment ay binigyan ng authority na i-regulate ang recruitment, seguridad at mga manggagawa sa trabaho, magtakda ng minimum wage at magresolba ng labor conflict sa tulong ng binuong Bangsamoro Labor Conciliation and Arbitration Board. Sinabi naman ni B T A Parliament Labor Committee Chairperson M P Alindato Pagayao na sa pagpasa ng batas, hindi na kailangan pang pumunta sa ibang rehiyon ang mga taga-B A R M para humingi ng tulong sa kanilang mga labor issues at cases. Saklaw din ng batas ang proteksyon sa mga vulnerable workers gaya ng P W D, elderly at mga nasa informal economy. Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.